Magandang hapon, guys. So ngayong hapon, ano, so tapos na tayo rito magpakain ng mga hayop natin. So gaya nga ng sinabi ko doon sa nauna nating video nung nag-unboxing tayo ng in-order natin na grapes cuttings. So ito siya, dalawang variety to bali Baikonur at saka academic. Actually, academic lang yung in-order natin na cuttings. Bali, dahil sa mabait yung ating kaubas na si Brad na taga Lagonoy. Mamaya pagka ano, i-ano ko na lang yung FB page niya sa ano, sa comments section ng ano natin na to, ng video na to. So bali ang in-order ko lang talaga sa kanya yung academic cuttings niya. So dahil sa mabait naman siya, tanong natin ay binigyan tayo ng freebies na Baikonur cuttings at saka ito yung rooted na Chardonnay. So itong Chardonnay gagawin natin ay tatanim natin dito sa Wilkins na ano. Tapos ito bali ang ginawa ko, yung napanood natin na para mas sigurado tayo na mabubuhay ito bago natin siya ilagay sa i-transplant o itanim para palakihin. Yung tinatawag nila na callus method. So ang ginawa natin, nakabalot to ng tissue, pagkatapos dinoble natin ng balot ng plastic para hindi makasa parang ICU. Tapos binasa lang natin yung paglalabasan niya ng ugat, which is dito sa baba. Ayan, ito may tubig-tubig pa <laughs> kasama. So ayan ang pinakaano natin. So ilalagay natin ito sa lilim. Ito natin ilalagay sa may ano ng ating isda para doon malilim doon, tsaka at the same time eh, hindi maano. So after 20 days, check natin to kung nagkaugat na bago natin itatanim sa lupa o doon sa ano natin, sa mga pagtataniman natin na box.
So yan, dyan muna siya sa lilim. Ano natin. At after 20 days ay babalikan natin siya para malaman natin kung nagkaugat. Pag may mga ugat na siya, mas sure yun na mabubuhay yung ating mga grapes cuttings. So ngayon naman, ating gagawin ay tatanim natin to. Ay lalagyan natin ng lupa. Itong Chardonnay pala guys, grape wine variety daw to. Ito yung variety ng isa sa ginagawang wine. So hindi siya table grapes siya, o yung pangkain talaga. Mas applicable siya na yung para gawin yung lasa niya is for mga wine. So pag ano, try <laughs> natin magawa ng wine pagka <laughs> nakakapagpabunga na tayo. Kaya as of now eh, ito muna tayo. Magsisimula tayo sa paumpisa natin ng ayan, ganda, marami siyang ugat. Most probably mabubuhay natin to talaga. Ano natin, alagaan lang natin para pagka ano, may mga pag-umpisahan tayo ng mga ano natin, klase ng alagain. Ayan o, natin ang ganda, ang daming ugat.
So, ayan guys. Tapos na natin, nailipat na natin siya. So, gagawin na lang natin to, didiligan natin at ilalagay muna natin doon sa lilim. Kasama ng ating mga vanilla orchids. Antayin natin siyang lumago. At pagka ano, gawa tayo ng update video regarding this. So, hanggang dito na lang guys. So, ayan. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless at happy planting.